Alright, so good day mga kayamers. Kamusta po ang lahat? Okay, so mga kayamers, for today's video, uh, papakita ko na sa inyo yung mga accessories na nalagay natin dito kay Glide, yung ating Kymco Like one two five. Okay, so please stay tuned. Alright, so ayan mga kayamers, no? Ayan na si Glide, yung ating bagong body, okay, na Kymco Like one two five. Okay, so ayan na yung na-restore natin. Okay, so ayan mga kayamers, no, um, iisa-isahin ko yung mga ginawa natin dito kay Glide at also papakita ko sa inyo rin or iisa-isahin rin natin yung mga accessories na nilagay natin sa kanya. Okay, so unahin natin muna yung mga inayos natin sa kanya. Unang-una yung kanyang, uh, pintura. Okay, so kung mapapansin nyo, uh, pearl white pa rin. Yun pa rin yung ano natin, yung nilagay sa atin, uh, nilagay natin sa kanya. So meron din tayong mga inayos na mga, uh, scratches dito sa gilid. Yan, so wala na. Okay na. Meron din yung mga scratches dito before. So goods na rin yun. Same goes dito, yung mga scratches dito. Okay, may mga imperfection pero, um, okay lang. I like it. Again, I'm not a, per, a professional. Uh, kumbaga hindi professional nagpipintura talaga. So, okay. So, yan yung mga ano natin. Then, uh, dito rin medyo yung muffler natin. Itong muffler natin pang Vespa na yan. So, medyo pininturahan lang natin to, yung heat guard niya. Okay. And then, nilinis natin yung mga ilaw. Alright. So, ito wala to dati. Nilagyan na rin natin yung side reflector niya.
Alright. So, chinek na rin natin yung engine niyan, and all those, uh, stuff sa panggilid. So, all goods na rin. Okay? So, yun. Ayun yung mga major na, um, inayos ko sa kanya. Uh, chinek ko na rin yung mga electrical. Okay naman yung electrical niya. Uh, <clears throat> so, major talaga na ginawa natin is more on yung, uh, pag-repair ng kaha. Okay? So, let's go now to the accessories na nilagay natin dito. So, simula muna tayo dito sa harap papuntang likod. Okay? So, sa harap mga kayamers, so, it, ano kasi siya eh, ano, kinuha ko siya, um, Kymco Like Italia siya. Okay? So, medyo, alam ko medyo, ano, mas, ano siya, mas, uh, yung Kymco Like Italia, kumbaga, mas latest model siya sa Kymco Like, okay, one two five. Pero yun nga, medyo hindi ko trip na merong, uh, ilaw dito or parang tinatawag nila na Iron Man. Okay, so kanya-kanyang trip lang. So, yun, nag, uh, nagpa-swap ako dito. Uh, nagpag-swap ako ng pang L X. So, ayan na siya ngayon. Pininturahan na rin natin yan kasi ang blue to dati. So, ayan. And then, um, nilagyan na rin natin siya ng, uh, windshield. Okay? Yan yung windshield. Tapos, yung kanyang side mirrors. Okay? Binilhan na rin natin siya aftermarket. Okay? And then, yung kanyang handle grip. Yan. Then, dito naglagay tayo ng, uh, throttle assist. Okay, for long drive. Okay. Then, uh, itong ating phone holder. So, kasi yung mga cellphones natin, uh, <laughs> naka-quad lock na siya. So, nag-isip tayo kung paano natin malalagay ito. So, yan. Yan yung ginawa natin.
Okay. And then, itong matting, ito yung matting na nakalagay kasi ito dati yung nandito lang. So, parang aluminum lang siya. So, mas malinis kasi tingnan pag may ganyan eh. At least, dyan lang pupunta yung mga dumi. Mas madaling linisin. Okay. And then, yung seat natin, uh, pinatabas ko ng konti. Lalo na dito sa unahan. And then, pinalitan na muna natin yung ating seat cover. Uh, pero, yun nga, maghahanap ako ng uh, pang V I P na, na, ano, na seat cover. Pero for the meantime, ito muna yung pinalit natin. Okay, kasi yung stock niya medyo, yun nga, wasak-wasak na eh. Okay. So, ito rin, uh, the fan cover scoop. So, nilagyan rin natin siya. So, makakatulong yan sa pagpasok ng air dito sa ating fan. Okay. Yung kanyang uh, plaka, yan, pina-repair lang natin. Okay. So, itong top box rin, mga kayamers, uh, and then yung kanyang top box bracket. So, budget meal lang yan mga kayamers. Siguro it cost me uh, one thousand five hundred. So, wait nyo yan sa next vlog ko. Right? Okay, and then nilagyan natin stickers, decal, and okay. Then, ano pa ba? Actually, yun lang eh. Yun lang yung mga inayos natin dito. So, <clears throat> more on the paint job talaga yung ginawa natin dito kay Glide. Para at least mas, ano siya, mas presentable, mas, alam niyo yan, okay tingnan. Uh, makina, sobrang wala pang, wala, wala siyang problema. So, nag-change oil na rin tayo, change gear oil, kung mapapansin nyo doon sa mga previous vlogs ko. Pero, ayan, ayan na siya ngayon. Sobrang ibang-iba na compared nung nabili natin siya. Right, so again, second hand ko nabili to si Glide. Uh, tiga Antipolo dati yung may-ari. Okay. So, yan mga kayamers.
So, I guess yun lang mga kayamers, no? Uh, yan lang yung accessory update natin ngayon. Ah, by the way, ito pala yung badge, nabili ko rin siya online. Okay, uh, hindi ko na lang nilagay yung like. Um, pinag-isipan ko pa. Pero mas okay sa akin na may badge siya, badge siya dyan. Kymco Motors. Yan. Okay. So, ano pa? Ah, ito last, sorry. Yung mga ilaw dito, um, pinalitan na natin ng L E D. Before, it was a bulb type lang. So, ngayon naka-L E D na siya. Tapos nilagyan na pala natin ng underglow dito. Okay. So, yun lang mga kayamers. That's all for today. I just share kung ano yung, uh, accessory updates at mga ginawa natin dito kay Glide. So, yun lang. I hope you liked the video. So, please don't forget to share and subscribe. Thank you mga kayamers, and peace out.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the
I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.